Naniniwala ba kayo sa mga multo at mga elemento? Ngayong gabi, samahan niyo ako sa aking Ghost Hunting Adventure kasama sila Bungo T V and Sir Souljah T V dito sa abandonadong resort sa Bulacan na puno ng misteryo at kababalaghan tuwing sasapit ang gabi. Pakinggan natin ang nakakapangilabot na kwentong kababalaghan ng dalawang caretaker, si Dudes at si Mario.
Nangyari ba nalunod, may nasaktan
Meron siyang nalunod na bata dati. Yung tanda ko kasi may ibang bata siya doon. Sa may ano, bata yun. Lalaki.
dito sa swimming pool?
Al- oo.
Bukod dun, wala na.
Wala na. Pero talagang merong iba-ibang nagpapakita siya dito. Nakikita nila.
Dahil sig
Nag-aanyong hayop siya. Parang nag-aanyo siyang hayop. May baka, gano'n.
so more on ano siya, no? More on elemental.
Elemental.
Oo.
At sunod naming na-interview ay si Sir Dudes. At habang in-interview namin si Sir Dudes, mayat maya naman ang ilaw ng E M F.
Uh, sir, anong pangalan niyo, sir?
Ah, Ruel Ulete, kung tawagin ako alias Dude.
Kailan pa kayo nakatira dito, sir?
Medyo matagal-tagal na pare, no? Pabalik-balik lang ako dito.
Balik yan, yung dating nakatira kapatid.
Mga ilang taon, sir? Mga ilang taon?
Siguro, quinse anyos pa lang ako dito, pabalik-balik lang din ako.
Hmm.
Ito, nag-stay na talaga ako dito ng matagal ngayon. Nag-stay ako dito siguro two years, pare, no? Two years.
I, I mean, kasi pumapalo yung ano namin, eh, E M F meter namin. Sa tingin niyo ba, ano kayo, uh, lapitin kayo dito?
Eh, kasi ka, para sa akin, ha, hindi lang dito sa lugar na ito. Kahit saan ako mapunta, madalas ako may makita.
Hmm.
Siguro yung sinasabi nilang bukas sa third eye, baka doon yung point na nasa akin na bukas talaga. Kasi kung ano-ano nakikita kong hindi mo nakikita ng iba,
Dito, sir, ano mga nakikita mo dito?
dito nakita ko na yung, yung batang babae na yun, walang muka, tapos dalawang boss na bata na umiiyak, tapos yung asawa ng caretaker dito na si pare, na nakatingin sa amin, tapos sa loob mismo ng tinutuloy ako kwarto, minsan meron ako nakita nakadungaw doon sa kisame mukha ng tao.
Hmm.
Kaya lang hindi mo malarawan yung mukha. Tapos anino, dalawang beses ko nakita ang anino doon.
Since uh, feeling nyo, uh, or since may third eye kayo, feeling nyo anong, ano yun, multo yun or elemento?
Siguro para sa akin, ano ba pinag, ano ba yung multo sa elemento? Kasi parang sa akin, parang iisa lang.
Pareho lang. Ah.
Kasi ang multo, uh, espiritu ng tao eh. Ang elemento mo ron, engkanto, kasi nandito tayo sa parang bukid eh.
Ano sa tingin nyo? Ah, multo siya ng tao o
Yung sa bata, sa tingin ko, multo ng bata.
multo talaga ng tao?
Tulad ng yung sa asawa ni pare.
Multo.
Kasi yung katanghalian ng tapat, kumakain tayo pare, no?
Anong, paano po nangyari nun?
Katanghalian tapat. Kumakain kami doon sa kainan namin. Pagtingin ko sa bintana, nakikita ko si Mare. Ngayon, nagulat sila sa akin, sabi nila, pare, ano nakita ko? Sabi ko si Mare, nakatingin sa akin.
Naka, naka, nalaki mata niya, nakatingin.
Nagulat sila sa akin, ba't ang laki mata? Sabi ko si Mare, nakatingin sa akin.
Kinilabutan. So,
Mm-hmm.
Lahat.
At sa oras na to, tinatayuan na ng balahibo si Sir Dudes.
yung ano, ah, ano ba yun? Ano bang tatanong niyo pa?
Hanggang dulo. Hanggang dulo.
Kasi na-distract ako eh.
Gumagapang
Oo.
Nandidistract. Saan mo nakiki- nakita yung dalawang bata?
Anong sa
Diyan sa likod niya, sir, sa may punong malaki niya.
kadalasan na dyan?
Madalas.
Dalawang beses ko na siyang nakita.
Dalawang beses. Ay,
Kailan yung huli?
Yung huli, yung kasama ko yung kaibigan kong babae dito, nakaupo kami. Nakikita ko na, hindi ko sa kanya binanggit kasi nga ayaw ko na mamatakot. Kasi nga, pangalawang beses kong nakikita.
Pero recent lang yun.
Eh, yung baga sa ano, sabi ko nga, ayaw ko sa kanya banggitin, baka matakot. Maya maya nagsalta siya, sinabi niya sa akin, sino yung bata na yun?
Ah, na, nakita niya rin.
Oo, sabi ko, sinabi ko lang kunin ko kasi pag sinabi ko ganun, matatakot baka hindi na pumunta dito.
Hmm.
Feeling niya, ano, ah, ano ba yun? Bad spirit ba yun? Or okay lang?
Para sa akin yung bata, parang may gusto sabihin na nasa dilim siya.
Hmm.
Pinu pinuprovoke ko yung bata.
Yung bata.
Eh.
Pero kuya sir, dahil kayo in may third eye, meron bang pagkakataon na yun sa tingin niyo ay gusto kayong kausapin?
nilabutan ako.
Hindi.
Tingnan niyo yung E M F.
Ah, sa, kasi dalawang beses sa akin nagparamdam. And then sa loob ng tinutulugan ko, hindi, yung nakikita ko naman doon, anino.
Kanino?
Anino. Kaya lang mabilis din kasi anino doon sa tinutulugan ko sa loob.
Anino?
Pero panaginip sir, ibig sabihin sa panaginip na usap, wala.
Sa panaginip wala siya. Pero etong last week, na parang binang, parang may nakadagan sa akin na ano,
Ibang,
Uy, tangina.
bigla akong nagising.
hmm, tanong pa.
Nagising na lang ako.
Ano na ako.
Ang point ko dito sa, sabi ko sa sarili ko, oo, tama, natatakot ako. Pero hindi yung, sabi natin na katulad nyo, di ba kayo,
Hmm.
Mm.
hindi lang tayo nakakita.
Mm.
Mm.
Mas matatakot pa nga ako sa inyo.
Parang komportable na kayo na nandito. I mean, part na
Oo, kasi,
Kumbaga sanay na.
ng pamumuhay nyo dito yon.
oo, kasi hindi naman nila kami ginagambala. Tama.
Ayun, yun ang tatanong ko eh.
Mm.
Ah, feeling mo hindi naman sila mananakit, gano'n.
Hindi naman kami, never naman ako sinaktan. Taga, kaya lang sa ating mga tao, yung takot,
Hmm.
Mm.
yung kilabot nandoon.
Ayun. So, meron pa kayong ano?
Oo. Wala na ako.
Wala na.
Wala na. Sige sir, salamat po.
Anong, abang nagkukwento ka, anong nararamdaman mo ngayon?
Sige.
Kaya hanggang nagkukwento ako, pag binabanggit ko, kumakapal hanggang ulo.
Kinikilabutan ka. Ah.
Parang gusto tumayo ng buhok sa
Kasi sa totoo lang, nung si Kuya ini-interview namin, hindi bihirang mag-ano to eh.
Oo.
Hmm.
Ito pumapalo sa inyo.
Nung ano ko, tayo ko balahibo ko.
Buong katawan.
Ramdam ko agad kanina, pati ulo ko.
<laughs> So yun lang sir, maraming salamat.
Hindi lang, hindi lang tatlong beses, hindi lang apat na beses.
Maraming salamat.
Ah.
Yung napakiramdam ko, nasa likod ko lang.
Unang pupuntahan natin uh, itong mga cottage dito. Ito yung abandonadong cottage.
Medyo sira na yung mga bubong nito. At ang sunod kong pinuntahan yung pinakamalaking pool.
Pupuntahan naman natin yung malaking pool. Ito yung pinakamalaking pool dito. Puro tinubuan na ng damo tsaka kangkong no, yung pool dito. Yung sa dulo niyan, ano na yan, pader. So meron pang cottage dito. Ayan, meron pang cottage dito. So nasisira na rin yung ano nito, mga kahoy niya. Dito baka mayroon pa rito. Wala na. Ang ganda nito siguro dati. Tinubuan na ng ano, damo. At saka yung semento niya guys, oh.
Puro putik na. At ito yung sa gilid niya.
Ito yung puno ng nara at dito nagpapakita ang mga kaluluwa ng bata.
Ang laki. Dito daw nagpapakita yung kaluluwa ng bata. Dito sa malaking puno na to. Try ko lagyan ng E M F. Kung kaluluwa ka ng bata, pwede bang pailawin mo to? Kung nandito ka ngayon. Wala siya rito. Akyat naman tayo doon sa taas. Ayun, dito yung tali ng kalabaw. Ito yung padulasan niya. Ito. Ayan.
Pinuntahan ko rin yung C R kung saan nagpapakita yung anino.
May mga tubo ng tubig rito. Ito yung inidoro nila dyan sa loob. Tapos dito sa kalib-, sa kabila. Eh, siguro itong kabilaan para sa babae, sa kabila para sa lalaki. May mga gulong dito. Tsaka mga bakal na bangko. Siguro yung mga bakal na bangko na yan, kasabayan nung itinayo yung resort na to. Nandito pa, nakatambak oh. Guys, puro dahon at saka putik yung ano, yung sahig niya. Ganun din dito sa kabila. May ano pa rito, bahay ng ana yata ito. Ito yung kambal na swimming pool. Kabilaan to, ito.
Ito yung pool na mayroong nalunod na bata.
At yun naman yung padulasan, yung pinuntahan natin kanina. Merong payong dito. Kinakalawang na. Ito, ano kaya to?
At nung nag-document ako dito, nalaman ko, isa palang kantin to.
Yung bintana nila, sir, ano? Dati palang kantin to. Dati palang kantin to. Meron dito bangko. Tapos merong merong C R dito.
Pagkatapos ng exploration, nagsagawa naman kami ng spirit communication doon mismo sa puno ng nara. At ito ang mga sumunod na nangyari.
Patunogin nyo lang po. Testingin mo nga, Solja, kung bukas. Bukas ba?
Oo, bukas to.
Yan na. Gayahin nyo po yung gagawin ng kasama namin. Yan.
Yan.
Lalapitan nyo lang po yan. Patunogin nyo. Friend na po tayo. Ayan. Uh, sige, sinusubukan ni, ano eh, ni ma'am eh. Ma'am or sir. Establish nga po na, na, muna natin. Ano po ba kayo? Babae po ba kayo o lalaki? Babae? Oh, babae. Si ma'am.
Babae, babae, babae.
Oh, ma'am. Pakihawakan nga po yung tumutunog, ma'am. Yung hinawakan po ng kasama ko, ma'am. Ate. Sige na po. Yun lang po, maligayang maligaya na po kami. Hawakan nyo lang po yung pinatunog ng kasama ko kanina. Wala po kayong gagawin, dadaan lang po kayo doon. Hawakan nyo lang, tutunog lang po yan. Ah, okay na.
Hindi kayo masasaktan yan.
Hindi po kayo masasaktan, ma'am. May ano ba kayo, electric fan na ano, na portable, wala?
Wala.
Wala.
Baka kulang yung energy nyo po.
Ito, makakuha siya ng energy dito.
Bukas ba ito?
Oh, hindi, makakuha siya ng
Bukas mo nga. Buksan mo lang yan, yung, yung switch. Yung ilaw yan.
oh.
Ayan. Ayan po, kumuha po kayo ng energy dyan sa power bank. Pwede nyo po sip-sipin yan at gamitin nyo. Hawakan nyo po yung ano.
Ayun! Umilaw.
Hawakan nyo po yung tumutunog. Patunogin nyo lang po. Yun lang po. Yun lang po ang hinihiling namin. Yun lang. Hindi po yung umiilaw.
Nakipag-cooperate naman siya sa amin, kaso nga lang hindi niya kayang patunogin yung isang aparatos na nilagay namin.
Maraming salamat po yung umiilaw. Sip-sipin nyo po yung nilagay ng kasama namin dyan. Tapos hawakan nyo lang po yung tumutunog. Yun lang po.
Sige na po. Yun lang po. Ate, ma'am. Di ba ma'am po kayo? Oh, um, opo, ma'am.
Babae.
<laughs> Babae ito si ma'am. Ma'am, paki ano lang po, ah, hawakan nyo lang ate. Yung, yung ano, yung nasa tabi na yun, oh. Actually, kahit hindi nyo naman po hawakan, ma'am eh. Ah, daanan nyo lang eh. Dadaanan nyo lang po. Sige na po. Baka hindi, hindi talaga nila kaya siguro.
Baka.
Or baka nag-e-effort na po kayo, ano? Tap, oh, nag-e-effort nga sila.
Op, hindi port.
Sorry kung talagang hindi kaya.
Sa bawat paghinga sa abandonadong resort na ito, dama ang kanilang presensya. Paalam mga kaluluwa, naway makamit nyo ang kapayapaan sa lugar na to. At salamat sa mga nakasama ko, kay Sir Bungo at Sir Souljah.